Oh, magandang umaga, mga kasimple. So, ayan. I-reveal na namin ang magiging anak namin. So, Bea, sabihin mo kung ano magiging anak natin.
Baby girl.
Ayan. So, yun. Magandang blessing sa amin to, mga kasimple. Ang tagal ko hinintay ito, mga kasimple. So, ito, finally, dumating na. 6 na buwan ang tiyan ng aking asawa. Malapit na lumabas si Baby C. So, yun, mga kasimple. Isang magandang blessing to. Sana lumabas siya ng malusog. At bibo, siyempre, bibo.
Okay. Kasing bibo mo?
Kasing bibo ko. Tuturo ko doon sumayaw at kumanta. Ayan, mga kasimple.
Oh, wala akong talent eh.
So, ayan, sana healthy ka paglabas mo. Ang aking anak na babae, si Baby C. Wala pang pangalan eh. Meron na pangalan pero hindi namin sasabihin dito, paglabas na. Tsaka na malalaman ang pangalan.
Reveal pa ang pangalan.
Siyempre. So, yun, mga kasimple, magandang umaga sa inyo lahat. God bless! Pakita ko.
Ang perma-perma ko.
Naiiyak nga ako eh. Tagal bago binigyan eh. Salamat po. Ah, wala, tawa. Natawa eh. Baby Lila! Oy, pumunta ba tayo ng Jollibee? Lagi na lang tayo nasa Jollibee. Nakakainis yan. Lagi na lang tayo nasa Jollibee. Oh, paano pumunta tayo ng Jollibee? Ha? Punta tayo Jollibee? Ha? Lagi na lang tayo nasa Jollibee.
Araw-araw na lang tayo nasa Jollibee, Baby Lila. Uy. Ay. Ay, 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 ay. Uy. Lagi na lang kami nasa Jollibee dyan. Nakakainis. Ah, Jollibee, Jollibee tayo. Ah, Jollibee, hindi Jollibee tayo. Oh, lagi na mga nakakainis yan. Ah, ang ganda umismile dyan. Ah, baby namin. Smile naman, smile. Smile na. Eh, ganda na. Ang ganda-ganda naman yan ni Baby Lila. Ah, ang ganda-ganda naman niya, batang yan. Ah, yee.
Ah, pa-cute naman yung anak ko na yan. Ay, sus, happy ikaw, anak. Happy ba yan? Ha? Happy yan, ay. Ah, happy pala yan. Ah, Jesus. Hindi naman. Oh, ngiti ka dyan, ngiti. Ngiti mo, ngitian mo sila. Ngitian. Ngiti. Ngitian mo sila, anak. Dali. Dali. Ngitian mo. Ay. <laughs> Ha? Bulaga! Nagbabubbles ba yan? Ha? Nagbabubbles ba yan? Ha? Ah.